Tapos yung mga pintor natin doon sa Caniguan Project, lilipat po natin sila dito. Para may makasama si Master at saka si, ano, si JR dito. Ayun, okay na, mga boss. Tapos sinusukat na ni Boss Julius yung mga window natin dito. Ito. Ayan, may tubig na. Mga boss. Dito na po tayo sa Nicolas Project. Yan, dito sa likod yung project po natin. Dito sina Master tsaka si JR. Dito, presko.
Sasabi siya.
Tapos na po to. Patapos na, tapos ito na lang. Ito yung pinakauli, mga boss. Ayan, good morning po. Magandang araw, mga boss. Dito tayo sa San Nicolas Project.
Ceiling work. Pagkatapos po niyan yung namang ano, yung pintura. Ito. Tayo din mong magtatapos sa pintura niya. Pagkatapos ng mga pintor natin doon sa Caniguan Project, lilipat po natin sila dito. Para may makasama si Master at saka si ano, si JR dito. Ito, pwede na pong ano yan, pinturahan yan, no? Baka sa Huwebes or Friday, pwede nang magsimula yung mga pintor natin. Ayan, yung metal paring natin. Tapos, wall angle. Channel. Ayan mga boss yung channel natin. Ito. Double click. Ayan. Tapos pina-grinder ko na yung mga rivet dito sa cob ceiling. Para po yung mga pintor natin hindi na mahirapan magmasilya. Ayan, center light, center light. Tapos meron pang abang na ano yan, abang na mga pin lights. Sabi ni Madam. Ito hindi po kasama sa pagpipintura natin, yung sa labas. Sa loob lang po. Pwede na sila dito, mga pintor. Ah, may aircon na sila, oh. Split type, Samsung. Yung aircon nila dito. Yung mga pabo. So ayan mga boss, ito yung update natin dito sa San Nicolas Project, ceiling work. Ayan yung nagawa natin. Tapos baka next day mga pintor, pwede na silang pumasok dito.
So, alis muna po tayo. Punta muna po tayo dun sa Plaza Project doon kay Boss Bugoy. Para po install natin yung kanyang water line. Gagamitin po yung lababo doon. I-connect na natin yung water line na sa lababo para po may magamit sila. Okay? Plaza Project po tayo mga boss. Daan muna po tayo dito kay Serrano. Bili ng ano, PPR fittings. Okay na mga boss. Okay, Plaza Project na po tayo. Ayan. Dito na po tayo. Plaza Project.
PVC panel natin. Ayan mga boss. Mahogany look. Yan po ilalagay natin sa ceiling sa CR. Ano po yan? Bili natin kay RMB Bundalian. PVC panel para sa mga ceiling ng CR. Install ni Master George yan pagkatapos niya dun sa San Nicolas Project. Ayan mga boss. Ito, naka final paint na po to. Yung mga railings natin na kulay black. Automotive lacquer ang ginamit natin ano, pagpintura sa mga railings. Spero. Ayan na. Spero automotive lacquer. Tapos ito yung sa solar natin. Lalagyan natin doon sa ano, doon sa bakod. Yung solar. Liliya muna. Tapos yung hindi pa naka-primer yung mga pipe, naka-primer muna ng epoxy primer bago natin i-apply ng ano, ng automotive lacquer black. Yung CR natin ito. Lang ceiling at saka yung mga accessories niya. Ito, mauna muna yung amba ng ating aluminum door bago natin lagyan ng tiles dito. Kailangan mauna muna yung amba para di tayo mahirapan mag-tiles. Yung knock bar natin, ayan, nakatiles na po. 60 by 60. Tapos 40 by 40 yung accent niya sa ilalim. Kitchen. Kitchen countertop. Ayan, malinis na. Okay na. Yun na lang ano, yun na lang CO. Tapos yung sink natin, pwede natin lagyan yung ano, yung kanyang faucet at saka yung water line, pwede natin i-ano dito sa ilalim, tsaka yung pipe na dos para sa P-trap niya. Tapos mga ano natin, mga valve, ilaw natin, T5, Torsen, ayan, nakalagay na po. Sumisindi na po yan, no?
So ayan mga boss, yung ating P-trap ito. Tapos yung kanyang ano, yung kanyang overflow, andito na rin, halos kompleto na po. Elbow sa ating ano, dos na PVC, yung sa PPR fittings natin, ito. PVC dos. Tsaka Neltex solvent. Tapos may maingay dito ah, may gumagawa dito. Mr. Arroyo. Yan, may <laughs>
Hello, Boss Mac! Kumusta? Andito kami ngayon, oh, tatrabaho sa'yo, Boss Mac!
Di ba, boss? Neighbor po natin, pinapagawa yung ano, yung bahay nila kay Eugene. Dati po natin din gumagawa yan. Sama si Mr. Pelco, Joker.
Neighbor, neighbor, Boss Mac!
<laughs> Ayan, yung neighbor natin ito.
Habang walang trabaho.
Ano yan? Metal paling ceiling?
Oo, ano? Kisame. Kisame si Boss.
Ayan. So, Jin.
Boss Eugene. Boss Eugene.
<laughs> Ayun.
Extra, extra.
Extra challenge na. Ayan mga boss, yung neighbor natin nagpapagawa rin.
Thank you, thank you, Boss Mac.
Ayan, Boss Joker.
Subscribe.
<laughs> Andito si Boss Julius.
Tanay mo kaya boss. Pareho lang kasaring ka lang.
<laughs> Nilalagay ko ng amba, yung amba dito sa aluminum door para maano natin to, para matest natin yan.
Nasa pareho kasaring ka ito.
Tapos ano meta, ito muna, ini pa oh. Bara muna mo yung gawa ni Pax.
Ano, boss?
Hindi, iyan mo. Yan ha. <laughs>
Refresh ang may itong tagay, boss.
Oh, ayan oh.
Refresh ang isang tagay.
Isang tagay, yan oh ito. Alam, parehas yan. Parehas ng sa kanyang ano, guhit. Yan. Huwag mo siyento kung ano yung nakuha natin doon, ganun din eh. Yun ang ganun eh.
Basta. Parang tayo parehas na na.
Ayun, okay na mga boss. Tapos sinusukat na ni Boss Julius yung mga window natin dito. Siya rin po yung gagawa ng mga window natin. Aluminum sliding door. Tsaka yung sa door natin sa CR. Kulay white po. Tapos analog po yung mga bintana natin. Ito. Para po magawa na niya, para ma-install na. Ayan mga boss, dito na muna tayo. Yung solar naman po ilalagay natin. Ayan. Dati po dyan siya. Ngayon, lilipat natin dito. Nakatali muna siya ng alambre. Tapos may bar level tayo para diretso. Leveldingin natin. Ayan, kasama si Mark. Tapos si RJ ito. <laughs> Okay. Galingan muna natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayun mga boss. Okay na. Nakapilmi na. Ayan. Tapos pintura na lang yan. Pintura na lang. Okay na yan. Ano na mamaya, liliwanag na rito. Dito sa project natin. Sa plaza. Tapos yung water line natin doon, okay na. Pwede na natin iyon yung ano, yung gate valve niya dito sa ilalim. Eto. Dito ko kinonekta, papunta doon sa taas. Doon sa lababo. Tapos yung CR doon. Naglagay ako ng ano dito, ng faucet. Isang faucet nagpapalagay si Boss Pugoy dito. Gate valve dun sa CR, tsaka yung sa kitchen, yung sa lababo. Tapos ito yung sa CR sa ilalim. Nakaseparate po yung ano, gate valve. Pagka mayroong leak sa isang CR, pwede natin i-ano dyan, i-off yung ano, yung tubig. So yun, okay na. Tapos yung sa taas, tignan natin kung meron ng tubig yung lababo doon. Ay, may mga lamesa na sila dito. Meron daw misa mamaya. Ito. Ayan, may tubig na. Mga boss. Pwede na silang maglinis dyan. Tsaka gumamit. Okay.
Ito, basa pa to. Okay yan, mga boss. Yan po yung nagawa natin dito sa Plaza Project at saka yung update natin. Yung solar, street light na solar. Okay na yan. Mamaya, liliwanag na po dyan. Tapos may water line na. Ay, yung water line okay na, may tubig na. Yung mga ilaw, gumagana na. Mamaya, magagamit na rin yan. Kasi mamaya may misa po rito. Nagpapamisa si Boss Bugoy para sa ano, istasyon Mahal na Araw. Ayan, naglilinis na si Mark. So, yan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ay, maraming maraming salamat po. God bless po.